Ganito guys mag-atang sa undas. Ayan. Yung dikit o malagkit ay kahit may isang sopa ka lang pwede na at saka isang niyog. Pagkatapos guys, yung pinag-igadan pala ito, hindi pala ito pwede itapon pag hindi pa matapos ang atang. Kaya saka lang pala ito matapon kapag tapos na yung pag-atang. Ayan, gagawa na ako ng sinukat na iatang. Mamaya gagawa ako ng mga sangkap niya, gawad. Ganyan guys, bago natin iluto yung sinukat ay lalagyan natin ng itlog. Pagkatapos mamaya ilalagay natin yan sa ibabaw ng atang nating sinukat. Pagkatapos meron akong alak at kandila. Mayroon tayong buwa o sa Ilonggo pabunga, gawed, tapos apog. Meron akong sigarilyo at tabako. Sige guys, iluluto na natin yung sinukat natin. Ayan na guys, matapos nating imbitahan yung mga kaluluwa sa atang natin, ito na ay binidyo ko na siya para malaman natin kung paano mag-atang. Ito guys, meron akong sinukat, yung malagkit siya na may gata at saka mayroong itlog. At saka mayroon din akong tabako para sa mga lola nating namatay, sigarilyo, at saka mayroon din akong nganga. Mayroon yan, may mga sangkap na yan siya sa loob. At saka mayroon akong alak, tubig. Yan lang ang ginaatang ko guys. At kapag nagluto kami mamaya ng kanin ay yun, mag-atang din ako ulit mamayang gabi. Ito ay kapag nag-atang tayo guys, ay ako nag-aatang ako alas 12 ng tanghali ako nag-aatang. Kaya ayan yung atang ko, dito ko siya inilagay sa altar, sa maliit na altar ko, at dinasalan ko siya at niyaya ko yung lahat ng mga minatay namin na mayroon kaming atang, at nagdasal din ako na sana subaybayan nila kami at bibigyan ng, at sana wag lang kaming magkasakit at bibigyan kami ng maraming grasya ng Panginoon. Ayan, ayan yung aking asawang namatay guys. O sige guys, yan lang. Thanks for watching.